May natanggap tayong katanungan sa ating ina-upload na Universal Social Pension Update at ang tanong na ito ay galing kay Ma'am Norma Borehon. Sabi niya dito, "Sir, may nagtanong po dito kung yung mga survivor pensioner na 3K mahigit lang ay makasama ba sa Universal Social Pension? Kasi liit lang daw ng pension nila. Pakireply po, 65 years old po at para malinawan po sila." At ngayon po atin pong ipaliwanag ng klaro po ang kasagutan sa katanungan mo po, ma'am. Pakinggan niyo po. Magandang araw at magandang buhay, lalong-lalo na sa ating mga minamahal na mga senior citizens. Attention sa lahat ng ating mga senior citizens, Universal Social Pension. Magandang benepisyo lahat ng mga seniors pasok dito, 1,500 monthly. Kaya alamin natin ang panibagong update patungkol po sa balitang ito dahil marami ang nagtatanong kung sino lang ba daw ang makasali at ano ba yung requirements at ano ba yung dapat nila malaman na mga bagay. Kaya naman ang punto ng video na ito is to inform you kung sino-sino nga lang ba ang makakasali. Ano yung dapat mong gawin para makasali at mga bagay pa na dapat mong malaman patungkol po dito. Inaanyayahan kita na tapusin mo ang video na ito hanggang sa dulo nang sa gayon makuha mo ang punto ng video kong ito. At kung gusto mo ang ganitong content na pinag-uusapan palagi ang benepisyo ng ating mga senior citizens, payout ng ating mga senior citizens at iba pang update patungkol po sa pwedeng makuha ng ating mga senior citizens ay isubscribe mo na ang aking YouTube channel dahil araw-araw po ako nagbibigay ng balita para po ma-inform ang lahat kung ano yung panibago na dapat nilang malaman. At kung gusto mo na mapanatili na maging updated ka sa mga videos na ia-upload ko pa dito sa aking YouTube channel ay i-bell notification mo na. At ngayon hindi na tayo magpaligoy-ligoy pa. Let's point this. Ngayong araw po ay pag-uusapan natin kung ano na ba ang update sa Universal Social Pension dahil napakarami kong natanggap na mga comments at pati na nag-PPM sa akin kung ano na ba daw yung latest na pangyayari na pwede kong share sa lahat ng mga senior citizens patungkol dito sa Universal Social Pension. Kaya naman bibigyan natin yan ng oras para ipaliwanag kung ano na ba yung nangyari sa Universal Social Pension. Kung ikaw ay handa na, atin ang panoorin at atin ang pakinggan at alamin ang mga bagay-bagay patungkol sa latest update ng Universal Social Pension. But bago yan, ipaalam muna natin sa lahat ng mga baguhan pa lang or ngayon pala nakakarinig ng Universal Social Pension. Ano ba itong Universal Social Pension? Ang Universal Social Pension, isa po itong tax finance program na guarantee ang standard minimum income sa old age.
Hindi kagaya ng social pension, pinipili lamang po ang bibigyan ng pensyon. Dito po sa Universal Social Pension, lahat po ng mga senior citizens may pensyong tinatanggap o wala, indigent at hindi indigent, ay pasok po lahat dito sa Universal Social Pension. Ngayon babalik tayo sa katanungang approved na ba, meron na ba, ano na bang update? Ito po yung kasagutan dyan. Pakinggan natin ang panayam kay Dr. Mary Jean Loreche sa courtesy po ito sa DZMM Tel Radio. Ano ba ang kumbaga chances na ito hong isinusulong na Universal Pension Hike 15,500 na pinamadali na nga ito ni Senador Risa Hontiveros ay makapasa sa lalong madaling panahon? Base sa ating pinuntahan, no, we were part of the Senate hearing nitong Miyerkules lang. Mukha namang ating mga mambabata, si Senator Erwin at si Senator Risa Hontiveros, ay talagang puspusan ng kanilang paniniwala na dapat ito ay maisabatas. At nandun din naman ang taga-BBM, ang Department of Budget and Management upang tanungin kung ito ay pwede bang lagyan ng pondo. So base sa kanilang response noong Miyerkules ay sa 2026 mukhang sabi nila ay nakalaan na daw ang pondo ng bayan para sa iba't ibang mga programa at iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan. Pero ang sinasabi po natin ay kung titingnan natin, pwede naman talaga itong by phases. Ibig sabihin eh, hindi naman one time, big time ang pagbibigay. Una. Pangalawa, kung titingnan po natin yung current status ng 1,000 na ibinibigay sa tinatawag na indigent na population ng Pilipinas, that's more than 4 million Filipinos who are recipients to that. So kung gagawin natin siyang social universal social pension, ang mangyayari, currently we have more than 10 million senior citizens all over the country. So parang may balancing 5.5 million na dapat bigyanan. So gumawa din tayo ng computation na sarili natin sa NCST kasama doon sa aming position paper na ibinigay sa Senado. Makikita naman natin na kung talagang paglalaan siya ng pondo po pwede naman talaga. Yon. May computation po kayong sarili sa NSNCSC, ano ho? Opo. Kasi Prof, kailangan nating tingnan dahil ako paniniwala ko being a medical doctor at napansin ko na hindi naman lahat ng dapat ibigay ay ibigay natin. Ibig sabihin, there has to be a proper balance between our capacity, our economy, the needs of other sectors and not just the seniors. Sa base sa aming computation at PH 1,000 kung ipapantay natin sa lahat, hindi muna tayo mag-wow due 1,500 a siguro, this is more doable and realistic. Okay. So yun ang inyong sinusulong kasi nga universal, eh, kumbaga wala tayong i-discriminate na sector no po ng senior citizen ha, kung magiging universal, kung magkanong ma-approve, all sector, all classes of people no, na senior ang makakatanggap po ng PH 1,000.
That's correct, Professor Ricky. Kasi kung titingnan mo, although sa batas nagsasaad naman talaga na yung pinakawalang-wala sila yung mauunang bigyan. Oh. So I would from that provision of the law, kaya nangyari na meron tayong yung tinatawag na Social Indulgency Program, which is currently being handled by the SOBALE. There's a lot of questions about that. Pangalawa, marami tayong naka-wait list. Pangatlo ay parang ang kinanaing ng ating mga kababayan na base sa kanilang mga feedback, those that are not receiving the Social Indulgency Program are those who are paying their taxes when they were still working. Pangalawa, whatever small pension they're receiving, that is because ano yung contribution na nagawa nila. Sinasabi na bakit hindi kami kasama dyan. MX na naisin mo yung ating expanded centenarian cash gift kung saan bagong batas na ipinapatupad ng komisyon yung 10,000 binibigay agad. Ikaw ay umabot ng milestone age na 80, 85, 90 at 95. Simula March 17 ng 2024, makikita mo yung provision nung batas, wala siyang kinikilingan, hindi siya kailangan na mahirap ka, may sakit ka o sakitin ka, or wala ikaw economic support. So it really encompasses everyone, no? So wala siyang kinikilala, and when we are distributing that to our kababayan, no may kaya man sila, or wala, tuwang-tuwa silang matanggap nila yon. Not really the amount, but the thought na isinali sila ng ating pamahalaan. Right? That's very right. Opo. Sige. So ma'am, yung binabanggit po ninyo, Dr. Jen, na tama po, no? Ilinawin lang natin. So humihingi kayo na madagdagan pa ng 500 bukod doon sa i-universalize. Tama ma'am, no? Correct? Lang po yung ganun na details. Bukod sa ma-universalize po ito, parang it's addition, kumbaga modification doon sa umiiral na po ngayong batas, Expanded Senior Citizens Law. Gusto ninyong madagdagan pa ng another 500 eh. Ano po, Dr. G? No. Ang current na yung Universal Social Pension refers to wung ngayon kasi na current na Social Indulgency Program na tinatanggap ng ating yung classified na apat. No, the criteria. Kaya 4.55 million lang yung tumatanggap is only 1,000. For the Universal Social Pension, it becomes 1,000 instead of Papa 500. So kumbaga it cuts across whether you're receiving 1,000 or bago ikaw bibigyan. It should be status po at P1,000 para lahat mo na mabigyan. Kasi yung isinusulong ngayon na bill, there are several versions. Yung isa is PH 500, I 2,000. So tayo, we have to be realistic in terms of capacity, in terms of our economy at capacity ng budget natin. A PH 1,000 per month for everyone for the universal social pension should be realistic already.
Iyon kasi dito po sa hawak ko din na I don't know if this release came from the office of Senator Hontiveros. Ah, doon nga sa hearing po yung pinag-usapan yung Senate Bill 215. Unfortunately, hindi ho ako nakasubaybay dito. Linga para kay Lolo at Lola. So, tama ho ba na siya yung nagsusulong po ng 1,500 monthly stipend? Yes, that's correct. At saka medyo si Senator Erwin meron din siyang kanya. So almost similar naman. Oo. Sinabi ko din naman nung hearing, una kung magiging universal siya, so ibig sabihin standard at 1,000. Kung PH ang isinusulong baka pwedeng buying. Ibig sabihin, let's start with 1,000 first. See how it goes because we want it to be sustainable as well. We want to know saan kukunin yung pondo na yan. Dapat kasi naka-earmark para hindi after 2 years ay wala ng pondo. Secondly, it would be most realistic if there has to be a technical working group that has to be created first. Kasi agag may technical working group tayo ay mas mahihimay-himay natin yan. Yung proseso, ang requirements natin, kung meron man, papaano natin ibababa, paano yung pagbigay natin, and how often should it be given, sino ang magbibigay niyan. So a technical working group would be the best there to study it. That should be inclusive of the following agencies. Of course, kasama ang sa WD, kasama yung ating banking. No, kasama syempre dapat ang National Senior Citizens, being the lead agency for anything to senior yon. Tapos Doc Jenna, pakikwento nyo nga house sa amin kumbaga ano ho ang inyong binabangkuhan, inaangklahan dito po sa pagsusulong ng ganito. Parang given kanina, may binanggit na kayong figure ng kung gaano karami yung mga indigent na senior, tapos gaano kadami sa inyong datos po yung mga hindi kasama para ano ho ang inyong inaankoran dito po sa inyong sinusulong na ito gin. Sa lahat sa current ngayon na binibigyan ng DSWD base nga doon sa indulgency, na yan meron silang more than 4 million recipients. Oo. Ang atase sa PSA as of 2025, meron tayong 10,986,000 senior citizens who are 60 years old and above. So kung yan ay atin yang ang i-compute at 1,000, yung ating 10.986 million Filipinos, that's around 131.8 billion a year. Oo. So yan yung that's where we are coming from. Pangalawa, we also believe na, para siyang it's a cycle of sa economics, no. Agag may pera kasi yung ating mga seniors, they're able to buy kung anong kailangan nila. So, it reverts back to the economy. Kasi syempre, kung may pera kang pambili, magagamit mo yon, babalik din naman siya ba? Parang ikot lang yan siya eh.
Opo. Oo. Yung may tanong lang po rito, yung bang mga nakakatanggap na po ng SSS pension will be, ano pa rin dito parang eligible kung sakali? If it's a universal, Professor Ricky, then it becomes everyone. As long as you are 60 and beyond, then you are able to receive that. Wala siyang kikilalanin eh. Kasi we're away from being so stringent in our criteria to the point na question tayo kasi marami din namang kwentong lumalabas na okay naman yung pamilya niya. Bakit siya tumatanggap? Bakit ako limang tao na naghihintay na walang-wala? Bakit ako walang tinatanggap? So it all goes back to being inclusive with no senior being left behind. However, kailangan siguro natin i-strengthen ang datos. So I always believe that the data, the registration, the registry should be put in place. Na sana ay ang video na ito ay nakabigay sa inyo ng magandang balita na dapat ninyong kunin at isapuso. Ako lamang po ay nagbibigay sa balitang ito dahil gusto ko ipaalam kung ano yung update, ano yung ganap, ano yung pwede kong i-share sa inyo na pwede nyong malaman. And I am always here making a vlog for you all. Kaya naman na sana ay sa araw na ito ay aano na kayo, nakakuha na kayo ng magandang idea kung ano ba yung nangyari sa ating Universal Social Pension. Clear na po yon at gusto ko pong ipaalam kasi kung gaano ito kaimportante para malaman ninyo. And this is me, Rel Moto. Kung nagustuhan mo ang video na please don't forget to subscribe at hanggang sa muli nating pakikita. Paalam.